Ito kasi.
Hello guys! Alis kami puntang PICC. Yes. Ayun. Ano yan sa'yo? O, taking ng aking anak.
Hello guys.
Oh, hello.
Semi-panot.
<laughs> Ano?
Semi-panot. Semi-panot.
Ayan yung aking mga dalaga.
Di talaga to ano no?
Oh, kaway, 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 kaway. Kaway, kaway kayo dyan at aking ipupost yan.
Pinagapang lang tayo.
Okay, yung aking sweetheart driver. Oh.
Yes.
Yan ah. <laughs> Kaway-kaway naman kayo dyan.
Pakawayin mo kay
<laughs> Nakaway-kaway yung driver eh.
Makaway.
Kasi para makita to sa ano, buong mundo. <laughs> Buong mundo ha. Ayun. Oh.
Dito ako nag-aaral mag-drive noon eh.
Sa mga friends ko.
Sila Hana ko sabi, late ko, malilate ko.
Sa TESDA? Hindi.
Nag-asikaso na
Sa TESDA doon sa Lakalamba naman.
Okay.
Nag-aaral ako
Ang bunso kong nasa gitna, ang nakaputi, naka-black yung aking pang-apat.
Sabi pa nila, anong oras?
Pangalawa ko yung aking dalaga, yung naka-brown.
Sabi nila dito.
Ito yung panganay ko.
Kauna-unahan ko, ano yun eh. Automotive.
Naka-blue, royal blue. Ito yung aking dalaga, naka-otiking.
Saka ako nag-TESDA rito nung kailan ba yun?
Naka-otiking siya, pangatlo.
Marunong. Mekaniko na.
<laughs> Yung aming pinaka-muse, pinaka-muse namin.
Kuya.
Soon to be.
Soon to be <laughs> engineer.
Engineer. Engineer.
<laughs> Soon to be. Soon to be manugang.
Ano daw sabi? Kaso parang ayaw ni Cassandra eh.
<laughs> May iba pa palang plano.
May iba siyang plano. Ano to eh.
May iba pa palang plano. <laughs> Ano kayang plano na yun?
Vulcanizing siya. Ay, vulcanizing, ano? Pahaan.
Akala ko kasi.
At kaya tayo dyan, okay?
Apo, dyan tayo dyan to.
Kanan. Okay. Kaliwa rin yan, kaso doon yan sa ano eh. Malayo yan eh.
Ito, para tagos na.
Di ba? Ang ganda-ganda kalaki na van. Perfect talaga sila galamutan namin.
Mag-Pilipiniana daw siya. Pilipiniana.
Pin.
Pilipiniana siya, oh.
Yun oh.
Iyan ah.
Mamaya maganda yan picture mo dito.
Okay, mamaya.
Yes.
To be continue to mamaya.
Nasa Nasa excited. Di ba ang picture?